Everybody, may share naman ako ng isang application na kung saan ay dito na pwede kang makakuha ng free one hundred twenty pesos at yun ay ilalaro mo sa kanilang games. So itong games na to ay isang Nice eighty-eight. So ito guys, nakapag-register na ako dito. So i-open, i-open na natin. Tsaka para, para malaman nyo kung paano kung paano makuha ang free one hundred twenty pesos nila, punta na lang kayo dito sa promo, ay okay, dito sa member. So dito sa member, hanapan nyo lang ang promo list. So pindutin natin yan. So ito guys, itong promo list. So ayan, register now, free one hundred twenty. Then nakuha ko na yan. At kapag yan ay i-applyan mo, halimbawa, ito kasi naka-unlock na yan eh. Naka-unlock na siya. Dahil, dahil nakuha ko na yung free one hundred twenty. Kung baga, pumunta ka lang sa member at saka hanapin mo yung promo list, tsaka pindutin mo tong apply. Halimbawa lang, pindutin mo yung apply na yan, at saka i-ano mo yung code na yan. Kung anong code na lalabas, i-type mo lang at i-confirm. Ayun ay ma-, makukuha mo agad ang one hundred twenty pesos. So, huwag na muna natin yung pindutin. So guys, as in na legit na legit na nagbibigay sila ng puhunan. At saka pwede mo nang ilalaro sa kanilang games. So dito, meron akong one hundred twenty. Main wallet. Dahil naka, na-cash out. Naka, na-cash out ko na kasi yung napanalunan ko dito guys. At legit na legit guys na nagbibigay sila ng one hundred twenty. So, ilalagay ko na lang yung link sa bio. Tsaka try nyo na. Baka swertihin kayo. Good luck!